Hello, good morning mga kamigs. Tingnan natin itong konting issue na nangyari sa aking bagong
What?
SEC Top Box 28. Ito, yung nut niya. Ito yung nut niya para sa ito yung kanyang strap sa door, sa kanyang takip. Yan. So, yun yung strap niya. Yun yung kanyang screw na naka kuan sa loob, naka-screw. Yan ang screw niya. And then yun ang kanyang pinaka nut. Yun na doon sa nakatapot sa ano, wall. So yan ang screw. Nangyari, yung screw niyan, natanggal.
Oh no!
Mabuti na lang at nandito lang sa loob ng ano. Yan, natanggal yung pinaka-screw niyan. Yung pinakakabitan ng strap niyan. Yan. May ito nangyari mga kamigs. Yan. Kasi yan, dapat kumikilos lang yan siya ng steady. Yan, habang nagsasara, kumikilos na na free lang yan. Free lang ang kilos niyan. Hindi siya pinipilit para hindi kagad maputol yung pinaka-strap. So, yan. Pero, ganito ang nangyari. Ayan na, pakita ko sa inyo kung paano nangyari dito. Yan, oh. So, dapat ganyan ang movement niya. Yan, dyan. Ito nangyari. Ito, tanggalin muna natin itong screw. Tapos lagay natin to, higpitan natin yan. Yan. Ayan. Pag mahigpit siya mga kamigs, yan. Naiipit yung strap. Yan. Pag naiipit yung strap, yan, nalulusin yung pinaka-screw. Nakita niyo yung screw? Yan, oh, lumuluwag. Yan, oh.
Oh no!
Magalaw. Yan, oh. So, until such time na pag lumaluwag na talaga siya, matatanggal siya. Ayan. Ayan. Ito natin ulit. Ayan. Eh, sige, ayan po. Ayan. So, hindi mo pwede siyang higpitan ng mahigpit masyado dahil mapuputol naman itong strap na to. Ayan, mapuputol dyan gawi. Okay. Dahil naipit ito. Supposed to be, hindi siya naiipit. Talagang free lang siya kumikilos dyan. So, gawin natin. Ito natin, tingnan natin to. Ayan sila, tanggalin ko ha. Ito yung ilalim nito. Dapat kasi, yung screw na yan, nakasagad hanggang doon. Yan, sa pinaka-wall ng ating top box. Nakasagad siya. Para yung screw naman doon sa kabila, papasok. Yan, ganyan, oh. Mataas pa siya, oh. Ganyan pa. Kailangan talaga siyang, kung hindi ganyan. Dapat nakapasok talaga siya pas. Para yung screw, sa kabila, nasa likod nito, nasa labas, eh yun ang magsisilbing stopper naman ng nasa loob mong screw. Yan, sa loob mong screw. Pag may stopper sa loob ng screw, hindi sasagad yung pagla-lock mo. Yan. Hindi masasagad. Magkakaroon siya ng clearance para sa ating movement ng ating strap. Ayan. Ayan o, tama. Ayan. Ang nangyari nun, hindi siya nakasagad. So, isinagad ko mabuti siya. Ayan po, ayan. Nagkakaroon na siyang free wheel. Oh. Ito mo. Parehas na sila. Yan. So, yan lang, maliit na bagay lang na naging issue ng na bagong bili ko na 28 liters na SEC Alloy Top Box. So ito kabila, kabit naman natin to. Yan. Kailangan mahigpit siya. And talagang sagad mo siya mabuti talaga. Para yung screw naman dito sa loob, pag hinigpitan mo na mabuti, hindi niya maiipit yung strap. Yun. So nagkakaroon siya ng free will na mga kumilos. Hindi na pipuwersa ang strap. So tatagal ang buhay ng strap mo. Yan. So kabit natin isa ha. Bukan natin. Ayan. Sige. Para yan, nakabit na. O, tingnan niyo mga kamig. So, may free will siya, umikot. Ayan, o. Hindi siya naiipit ng screw. Ayan, nakita niyo? So, hindi gumagalaw yung pinaka-screw. Ganon din sa taas. Ayan. Hindi gagalaw screw yan. O. Sa kabila din, ganon din. Ayan, success. Ayan, no? Ayan. So, yan, tatagal na yan. Ayan, ayan sa baba. Yung natanggal, oh. Hindi niya naiipit. So, ang ganda ng pagkakabit. Kailangan na talaga. So, hindi siya nasagad mabuti. Kaya ganun po, natanggal. So, ayan. Okay, success. Tatagal na itong ating box.